Mga dre. Ito mga Y B oh, sibong oh. Sibong pa oh. Fancy yung isa oh. Mga malalaking manok oh. Ano, manok. Ah, kaya pala niluwagan. Kaya pala sila naghanap ng mas maluwag na pwesto. Ito, bate ba to ba tawag dito? Separate ba to? Ganda oh. Maliit. Parang breeder age na.
Hen yan, hen. Breeder na yan, breeder.
Ay, proven.
Proven niya, proven.
Ganda ng balahibo.
Oo, oh, ayan.
Ah, opal. Oo nga, opal.
Ayan, matuturuan mo yan.
Oo.
Basta ako na lang bigay sa'yo.
Oo, mas maganda. What is up mga kalapatids? Master Trecky Loft here. Nagbabalik para sa i sa na namang malupet na Kalapate Vlogs. And for today's video mga kaibigan ay pupunta tayo sa isang Pet Tiangge. At ngayon nga eh maghahanap tayo ng kalapate na kukumpletuhin natin para sa tropa nating kalapatids na si Master Sandro Kulyat. Actually para sa pamangkin niya. So shoutout kay Master Sandro ng Doha, Qatar at sa pamangkin niya na bibilhan natin ng walong pirasong kalapate mga dre. As of today, meron na tayong lima. So maghahanap pa tayo ng tatlo kung makakahanap tayo ng tatlo today. So sa Calumpit tayo ngayon mga dre. Today is Martes ng umaga. Martes ng umaga ngayon mga dre. So kada Martes ng umaga ang ano, Pet Tiangge sa Calumpit, Bulacan mga dre. Ah, sige, sige, pwede tayo lumiko dito. Hindi na tayo lumiko. Hindi na. Pwede pumasok dito, kuya?
Okay.
Ay, ito naman. Wala yata dito yung mga pets. Eh. Kaya tayo nga, tanong natin. Nakakapagtaka. Kuya, bisa pa yun ng ano, yung mga, yung pet tiangge dito.
Ah,
Yung tiangge ng mga hayop.
ah, doon.
Ano
Eh, ano, naabot na pa huli dyan sa may dating Caltex.
dating Caltex?
Ah, sa may stoplight doon.
Ah, sige, sige. Eto, eh, pero tatanong ko sila, andun sila sa kabila, oh. Ayun, oh. Huli ka, Balbon. Saan ba parking dito? Ah, ito pala. Tingnan natin to. Ito, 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 ito. Dito tayo. Eto na, andito na tayo, mga tol, oh. Kalapati kaagad, puro puti. Puro puti ito mga to. Ay, may mga Y B pa, oh. Y B. Kanino kaya to? Ay, mga puti, oh.
Mga tol. Ito mga Y B oh, sibong oh. Sibong pa oh. Ito kaya may-ari nito. Pero ikot muna tayo. Ito may fancy. Fancy yung isa oh.
Boss, sa iba to, boss. Ito. Ito. Boss, hingi ako sa walis, no? Ah, kasi baka makikita mo may-ari ng lupa, babaho eh.
Ito, club ring din pala to. Ay, club ring ba? Ah, oo, club ring. Kaso, babae. Babae hanapin natin dahil kinukumpleto ko yung walong kalapate na ipapadala ko sa papadala ko sa ano, San Jose, Batangas, mga tol. Ito may mga malalaking manok oh. Malaking manok, malaking biagansa. Ito kaluwag yung lugar. Para sa mga ano, manok. Kasi kapag manok kasi, di pwede pagsama-samahin yan sa ano eh. Sa iisang kulungan eh. Ayun oh, manok. Ah, kaya pala niluwagan. Kaya pala sila naghanap ng mas maluwag na pwesto. Para sa mga manok. Ang daming nagmamanok dito. Ayan oh, farm. Ganda nito. Bate ba ito ba tawag dito? Ito zebrite ba tawag dito guys? Comment naman kayo. Golden zebrite ba to? Ganda oh. Maliliit na manok oh. Ito ganda oh, tikas. Tas meron siyang ash. Meron siyang ash sa dibdib. Parang gray. Ito, may pusa pa oh. Ito, mabalahibong pusa. Ayaw humarap. Manok oh. Manok mga tol. Dito talaga sa Calumpit eh. Puro manok. Puro mga manok. Madalang lang yung mga fancier or nagkakalapate. Pero may pusa. Ayun oh, ganda ng pusa oh. Ganda oh. Ito aso. Ano ba? Ang patay kalapate. Ay, ito pala, may kalapate oh. Ang liliit ng mga manok oh. Mga fancy chicken. Ito mga Y B oh. Mga Y B. Ito may balahibo sa paa oh. Ang liliit na mga manok oh. Forma oh. Ayun oh. Ang liliit na mga manok, isang dangkal lang oh. Wala pa yata. Ayun oh. Micro chicken.
Liliit oh. Pero sirama yata to. Maliliit na ganito. Mga pangkatay oh. Lovebirds oh. Ano lang pala dito, konti lang yung mga kalapate pero pwede na. Vlog oh. May nakilala akong vlogger dito, ayun oh. Naman vlog siya dun oh. Yun siya oh, Master. Ito, magandang kulay ng manok oh. Ganda ng kulay ng ng manok oh, mga bro. Astig. Comment nyo nga kung anong kulay ito. Ganda oh. Halong puti. Ano, may mga off color din ba sa mga manok? Off color eh no. Ito maganda, puti naman. Or nan naninilaw, namumuti. Ayan, ganyan. Ayun talaga yata ang puti. Ang ganito. Ayan ang puti. Ito yata talaga ang puti. Or grisel. Grisel sa mga manok. Ito pagkakaalam ko, lemon eh. Lemon daw tawag. Lemon. Pero ito talaga maganda. Kung magmamanok ako, ganito kulay. Ganda. Ganda rin ang kulungan na ganito. Mukhang matibay. Ganda. Square na square. Ay, may mga meriendahan din dito. Mga manok oh. Mga sabongero. Ayan. Nagsama-sama dito. Mga mahilig sa manok. Ito guys, oh, ganda. Naka-clubbing oh. Hindi ko nga lang alam kung babae o lalaki. Tanong natin. Yan, maganda oh. Tanong natin kay kuya. Kuya, magkano yung white yung kalapate? Sa'yo ba yun, kuya?
Oo, boss.
Yung white na yun, ayun, lalaki, babae.
Oh, Ronald.
Kaya ito, manok.
Ito. Tignan natin mga tol. Mga makilatis. Magkano sa ganito kuya?
Boss, two hundred yan.
two hundred.
Laban yan, boss. Ano yan?
Sure kayong babae ito kuya?
Hindi ko lang sure, pero mukhang babae, boss. Hindi na mamarako. Babae din. Hindi tsaka yung ulo niyan, talagang babae.
Eh,
Ganda ng mga.
Ah, medyo ano siya, no?
Ah. Ayan.
Parang breeder age na.
Breeder na yan, breeder.
Ay, proven.
Proven niya, proven.
Ruben, nanganak ba?
Ah, proven, ang anak na eh.
Ah, ah, ah. Eto din sa Y B, kuya.
Ay, sandaan yung Y B.
Ang daan.
Oo.
Ito, maganda, oh. Kaagila rin, oh.
Oh. Kuha kasi ako, ano eh.
Ah.
Ang magulang kasi niyan eh, kuhan, opal.
Ganda ng balahibo.
Oo, oh, ayan.
Ah, opal. Oo nga, opal.
Ayan, matuturuan mo yan.
Oo.
Handa ko na lang bigay sa'yo.
Oo, mas maganda Y B.
Oo.
Nakakatamad mag-breed, eh. Ah, ganda, oh.
Mga isang linggo mo lang bibiwing eh, pwede mo nang pawalan.
Hmm. Gan.
Kasi puro puti na lahat yan.
Puro puti, no?
Wala gusto magparami pang kasal.
<laughs> Wedding line, no? Eh, ito maganda. Combination.
Kaya kunin mo na isa na yan. Pwede mo na pawalan yan sa bakuran mo.
Oo, ah.
Hindi pa lumilipad yan, gupit pa lang. Pwede na yan, malakas kumain.
Umpisa pa lang.
Ganda ng pagkakuha niya. Maganda yung pagka lumilipad.
Natuka-tuka na, no?
Oh.
Hmm.
Yung kuha niya. Maganda ang kuha niya, no?
Ganda.
Maganda.
Malaagila yung tindigan, no?
Bihira ganyan kulay na kuha niya. Talagang agila kuha niya.
Hmm. Opel sa opal saddle, mga karang ganun.
Back. Saddle pa ang dating niya na oh.
Yun lang, di na singsingan. Pwede pa kaya to?
Oh, pwede pa yan.
Pwede singsingan to? Ha, sukatan natin.
May malalaki butas. Eh, maliliit kasi talaki. May malaki butas sa chicks na bibili.
Ah, may malaki. Sukatan sana natin eh.
Papasukan ng singsing. Clip, lagyan natin clip.
Tingnan natin kung kasya pa. Baka kasya pa.
Ah. Hindi, di na kaya nung maliit eh.
Di na kaya.
Maliit eh. Maliit eh. Ang ginagawa nila, kinuha nila, tinatali nila ng goma rito, pinapa-chupis. Pagka umipis na ito, tsaka nila pinapasok singsing.
Mga ilang araw yun, yung paimpis.
Ah. Hindi, sandali na, mga isang minuto lang.
Ah, sandali lang. Okay, mantika, no?
Oo, oh, tsaka mo lalagyan ng mantika, diretso na pasok. Maliit na mga sipa.
Diretso ng pams. Oh, mali nga, maliit pa, no? So, Y B eh.
Oo, oh, tingnan mo na lang. Tsaka iba ako niya, iba kulay niya. Eh, matuturuan na yan.
Ah, ah. Ah.
Hindi pa kasi lumilipad yan.
Mm-mm. Sige, sige. Thank you.
Mura ko lang binibigay, mga followers naman natin. Tara na.
Ah, sige, sige.
Thank you, kaibigan.
Thank you.
Alam mo na, nandiyan meron.
Meron din, may training box ako to. Nagdala na ako.
Saka ba, umuwi?
Ano, uh, Porac, Pampanga. Ah.
Ah, Pampanga ka. Puro.
Mm-mm. Okay.
Napakagandang kulay niya pagka lumilipad.
Ah, ah.
Meron pa nga natin sa buhay, may kulay. Nag naganda lang sa kulay.
Ay, yung ano, no, yung kulay violet, no?
Okay, violet.
Asan na yun?
Binili ko, binili ko.
Binili mo? Ano, kinulayan yun?
Nasa akin. Kinulayan. Pero club ring yan, pare sa club ring.
Kinulayan. Ah, pala, pares na clubbing.
Nilalaro niya kasi pagka pinawalan niya, kakaiba. Saka parang di nahabol ng falcon. Pero checker din, di ba nakita mo yung bidlag ko na yan?
Ah. Oo, oh, yung kulay, ano, yung kulay violet.
Violet.